Back to GameSource. Ngayon guys, ituturo ko naman sa inyo kung paano ba i-customize itong user interface ng ating PPSSPP. So kung makikita nyo, naglagay ako dito ng wallpaper. Tapos meron bang yung default na moving background. So para to sa mga beginners, kung alam niyo na kung paano gawin to, eh, pass nyo na lang muna siguro tong video nito. And check nyo na lang yung other videos ko. And hit nyo na lang siguro tong video. So tara, let's start. So open natin yung settings. Tapos dito sa system, nandito siya sa under ng UI. So itong clear UI background, pag click natin to, babalik siya sa default. So tingnan nyo ha. O, diba? Tapos, pwede nyo yung transparency, pwede nyo siyang i-check and i-uncheck. Pero yung pinaka-default nito is naka-check. So kung gusto nyo palitan yung UI background animation, pwede tayo mamili rito. So ito yung pinaka-default, yung floating symbols ng controller. So pwede mo siyang gawing waves. So ito yung sa PSP talaga. Siyempre di siya ganun pwedeng tawag dyan, kaganda o kalinaw kagaya nung sa UI ng PSP. So meron din ditong recent games. So pero parang di naman niya nakita kung ano yung ito. Medyo matagal lang. Pero hindi siya ganun kalinaw. So ayan, oh. Hindi siya ganun kalinaw. So itong pinaka ano is floating symbols. And meron din ditong no animation. So ayan. So dito sa Themes, punta tayo sa Themes. So meron siyang dalawa, default tsaka dark. So ayan. So kung ako, mas prefer ko yung floating symbols. O kaya, dito sa ay yung tawag dyan, ay yung waves. Okay din yung waves para sa akin. So, ayan. Then, pwede nyo rin ditong i-adjust yung saturation ng kulay. So, ayan. So, kita nyo, nag-iiba yung kulay. So, kung gusto nyo balik, reset nyo lang sa dati. Same netong color tint. Ayan. Diba? So, nag-iba yung kulay niya. So, kung gusto nyo ng blue, yung pinaka-default yata is blue, diba? Para may iba naman, red. Red naman tayo. Hanapin natin yung red. Pero pangit yung red, green na lang o purple. Mas okay.
So, ito green. So, ayan. Tapos, kung gusto nyo palitan yung background, so ito lang, pindutin nyo itong set UI background. Tapos, papunta yan dito sa gallery. Mamimili kayo gallery o kaya photos. So, syempre, so, ito yung nilagay ko kanina. So, ito na lang siguro yung PlayStation logo. So, pangit. Nag-stretch out. So, palitan ulit natin. So, ganun lang. Clear natin. Tapos, set UI background. Yan, ito na lang ulit. Yan. Para makulay. So, ganun lang. Kasimple. Kung gusto nyo palitan yung user interface ng ating PPSSPP. So, pagdating naman dito sa logo, so kung mapapansin nyo, is lumiit yung ano, tawag dito, ay pictures o yung cover image o cover arts. So, para na-adjust din kasi yan. So, pipindutin nyo lang tong setting symbol. So, pinaka ito. Yan. Tapos, increase and decrease yan. Increase and decrease. So, depende yan sa inyo. So, ayan. Yan. Pwede nyo rin siyang ipalitan yung orientation. Pwede rin siyang nakapababa, ang tawag dito. Walang tawag ko ng di ko maalala ko ng tawag. Kasi ito yung pinaka, yan. Ito yata yung grid. Tapos ito yung, di ko alam kung nakalimutan ko. Line. <laughs> Basta yun na yan. Yan. So, balik ko na lang sa gusto ko yung dati. Medyo maliit lang. Yan. So, that's it guys. Yun lang ating short tutorial. Sa hopefully, nagustuhan nyo tong video. And kung nagustuhan nyo, hit nyo naman yung like button. And subscribe ka na sa aking channel and check out nyo yung aking iba pang video. Halos halos lahat more on Android, sa emulation, tsaka Android gaming. So, thank you so much for watching. See you on next video. Bye-bye!